Ayan, ito na yung uh, Gymnocalycium na binigay sa akin ni Ate Cor. Ayan, naitanim ko na sila. Hindi ko na na-i-video ang kung paano ko sila inirepat. Ayan na silang lahat. Pinagsama-sama ko sila para isang bit bitbitan, isang diligan, uh, isang diligan na lang silang lahat. Ayan. Ito is yung ginamit kong soil is yung ginamit ko ding soil sa uh, una kong uh, gymno na itinanim galing kay Ate Daisy. Ayan, maganda silang tingnan pag uh, sama-sama sila. Then, hindi ka na din mapapagod uh, buhatin sila isa-isa. Ayan, di ba ang ganda-ganda nilang tingnan pag uh, sama-sama sila. Itinanim ko ito sa parang uh, palanggana, ayan, para malaki yung aking taniman. Ito yung ginamit ko nung kauna-unahan kong arrangement sa aking succulent. Then, inilipat ko na yung mga succulent na nandito. Tapos, ito yung itinanim ko naman yung uh, mga gymno. Ayan, ang gaganda nila, ang gaganda ng uh, mga color nila. Nakakaakit talaga silang uh, tingnan. Ayan, sobrang gaganda nila. Then, uh, iwa-water ko na din ito kasi nga uh, dehydrated na sila. Nung, nung sinalat ko is malambot na sila. Ayan, matagal ko naman na itong nai-repot. Kaya okay na siguro na diligan ko sila after uh, one week. Then, yung soil na ginamit ko naman na to is okay. Yung gymno na tinanim ko galing kay Ate Daisy is meron ng mga roots. Ayan. Ang gaganda ng kanilang mga color. Once again, thank you Ate Cor for this beautiful gymno. Ayan, ito na sila at ang gaganda nila. Ang gaganda ng kanilang color. Yung isa is super, ay, ang ganda talaga ng color na, na yon eh, uh, black and pink, ay black and red. Ayan. Super ganda. Tapos, ayan, pag nag-perfect bar sila is so, sobrang ganda nilang uh, tingnan. O, diba? Maganda din to kung may toppings. Ayan. Pero mas okay na to. Ayan, nakakahinga yung kanilang uh, soil.
Super gaganda nila at ang gaganda ng uh, color. Ayan, hindi ko na sila na-videohan nung nirepat kasi is <laughs> wala akong stand na sira yung cellphone stand ko, kaya mahirap magrepat ng hawak yung uh, cellphone at isa lang yung gamit mong uh, kamay pag nagre-repat. Ayan, kaya hindi ko na sila na-videohan. Then, eto na sila ngayon at uh, magdidilig na tayo. Ayan, ang gaganda nila. Uh, pag ganito yung ginawa nyo is less space din. Ayan. Maga-, madami na kayong may tatanim sa uh, ganito. Hindi ko pinuno yung uh, pinagtaniman ko. Ayan, half lang. Tapos yung ilalim is may ipa din para hindi ganong uh, malunod pag uh, diniligan natin at mag-drain yung water. Ayan, tara at magdilig na tayo. Ayan, i-water na natin ang ating uh, mga gymno. Ayan, ito sa kabila is yung bigay ni Ate Daisy. Didiligan ko na din siya. Ayan, water natin. Pumupunta sa dulo yung ano, yung water, iayos natin kasi doon pumupunta, hindi naka ano, hindi nakalapat yung ating pinagpatungan, kaya dun sa dulo pumupunta yung mga uh, dinidilig ko. Ayun na umaagos doon. Ayan, madedrain naman agad ito kasi manipis lang yung nilagay kong soil. Ayan, tsaka ano, tsaka may ipa sa ilalim. Ayan, ganyan lang, ganyan ko silang i, uh, water. Dehydrated kasi. Okay lang na ganyan ko i-water ang aking uh, mga gymno kasi nagde-drain naman agad. Ito yung bigay ni Ate Daisy. Ayan, okay na sila at nakasurvive na sila. Okay na yung, okay naman yung ginamit kong soil. Ayan, i-water lang natin sila. Ayan, ganyan ko sila i-water. Ayan.
Ang cute nila, ang cute nilang tingnan. Itinabi ko yung uh, bigay ni Ate Cor. Ayan. Ang gaganda nila. At happy ako kasi meron na silang roots. Ayan. Meron ng roots itong binigay ni uh, Ate Daisy. I pangalawang water ko na dito. Ayan. Ganyan ko lang i-water. Then, okay naman sila. Okay na, okay na itong bigay ni Ate Daisy. Sana is oh, maging okay din yung ibinigay ni Ate Cor. Then mag-roots din siya agad kahit konti lang. Ito is nung binuksan nat ay nung kinuha ko ay yung kinuha ko to nung in-update ko kayo is meron ng uh, roots kahit papano. Ayan, ang sana maging uh, gumanda pa at tumingkad yung color nila. Gumaganda ang color nila depende sa sun na natatanggap nila. Ayan, nagiging stress din sila at ayan, ang gaganda nila, diba? Ganyan ko lang sila i-water. At wala pa namang nalulusaw sa kanila. Ayan, ang gaganda. Ito yung daydream kong panat. Ayan, happy na si Sisi Micho. Ayan, ayan na ang daydream kong panat. <laughs> Namanat siya. <laughs> Ewan ko kung bakit kaya tuwan-tuwa si Sisi Mitch. Kasi yung didi ko ay namanat. <laughs> Ayan, happy yarn. Ayan na siya, pinakita ko na sa'yo. Ayan, ang gaganda ng color nila, diba? Ayan. I-closer look natin sila. O, diba? Nag-drain na yung water dun sa dulo. At, ayan, ang ganda-ganda.